So ayan, papunta naman po tayo ng Barangay Alupay, everyone, doon sa White Heavens. At tatagpuin ko lang po yung aking agent ng bonggang-bongga. So ayan, dito po ay nandito tayo sa may Barangay Bagong Pook. Ayan, papunta tayo ng Barangay Alupay. <clears throat> Napaka-presko, kala nyo dito sa tricycle, mas masarap sumakay sa tricycle. At ito po ang Vision Fit Nails. Yan. Dito ang Vision Fit Nails. Yan, dyan po. Baka naman. Yan ang Barangay Nayugan, diyan po. Dati, dito sa may makalampas sa may Barangay Nayugan, Bagong Pook, is narito po ang dating Shell. So, ayan, narito po ang dating Shell. Kaso, private property na po yan ngayon. Dating Shell po yan. Gasoline station po yan. Tapos, yung kahapon, napuntahan ko na rin po yun.